Hello, maayong buntag mga ka-idol. Ah, syempre try naman natin po mag-video. Ngayon po pala is ah, aakyat ulit ako. So aakyat ulit ako ngayon mga ka-idol sa bundok kasi mangunguha ako ng gulay. Back to adventure tayo guys. Para lang makatry naman tayo mag-upload sa ating YouTube channel. Oh. So ako lang ang mag-isa ngayon dito guys. Kaya hindi nga ako nakapagsuot ng butas. Hindi ako nakapagsuot ng butas, oh. Kasi nga nagmamadali ako. Dahil mamundok nga ako. Ah, pupunta tayo dun sa may nag, ano guys, sa may nagputol ng kahoy. Titingnan natin kung gaano na ba kadami mga mga kahoy na naputol nila. Doon, nakakamiss mag-explore. Kamiss talaga mag-explore. Nakakamiss talaga mag-explore. Kasi mga ilang ano na rin ako guys na hindi na nakapag nakapag-video. Siyempre, shout out ko nga pala ang aking mga friends dyan. Sina-shout out ko nga pala sila sila Chris. Siyempre, sa lahat ng aking palangga. Sa lahat ng aking palangga. Shout out ko nga pala sila Aljin at Rami. Si Ria Jean, si Tia, si Makmak, si Nunoy, si Dudong, at saka si Ate April, si Tata, sino pa ba? So sa lahat-lahat po. Shout out ko rin pala si Ramon dyan sa Palawan. Hi, be! Shout out sa'yo! Siyempre, sina-shout out ko po. Dahil nga po, back to explore ako ngayon. Hindi ako explore guys. Mangunguha lang ako ng gulay. Dahil nga mag bibidyo ako habang nangungu- mangunguha ng gulay. So, magbablog ako. Sina-shoutout ko nga pala si Ma'am Shi dyan. Hi ma'am, kumusta ka na ma'am? Matagal-tagal na rin na hindi ako nakapag uh, update at nakapag video. Mag-ingat ka palagi ma'am. Siyempre, sina-shoutout ko rin si Ma'am Grace Arana. Sana po ma'am, uh, gumaling na po kayo. Oh, pagaling po kayo ma'am. Shoutout po sa inyo at mag-iingat po kayo palagi. Oh, hanapin ko kung nasaan na yung banda yung nagtunog-tunog. Ah.
Parang kanina may ano yun ah. Kanina may parang nandito sa kabila pala. Wait lang. Parang may mga tao guys, kaya hindi naman tayo prepare ngayon. Wala ko'y dalang baril. Wala ko'y kutsilyo. Wala ko'y armas. Wala ko'y sundang. Wala ako kahit an. Ganda lang. <laughs> Charis lang. May namumutol ng kawayan guys. Titingnan ko lang kung tara. Tara, videohan natin. Tingnan natin kung ah, okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Bilyan lang guys. Bilyan lang, namumutol lang ng kawayan. Ah, dito naman kasi, eh, libre lang yung manguha ka ng kawayan. Mang, kahit anong kuhain mo dito, libre lang, walang bayad eh. So, kung nakikita nyo guys, merong tatlong tao doon na namumutol ng kawayan. At dahil inutusan mo ako, inutusan mo ko ng inutusan dito pabalik-balik sa bundok. Hmm, bantay lang jud ka sa kuha. Hmm. Kaya hindi ako magte-text. Hindi ako tatawag. <sighs> Kana bitong magbundok ka, tapos ito yung suot mong pantalon. Tapos yung daanan mo sobrang baha. Oh my God. Kaya ngayon, kita mo, kailangan ko iangat yung di jud ko naka-prepare ngayon. Di jud ko naka-prepare ngayon mga ka-idol kasi wala jud ko'y balak dapat mag mag akyat dito. So, kailangan natin iganyan yung paa natin. Kasi tingnan mo yung daanan guys. Lulubog ka dyan. So, pag may linta to, yari na tayo dito. Siyempre, dalawa warrior tayo. Yun. Hindi naman ako nabasa. Hindi, nabasa ako konti, konti, konti lang guys. Tsaka may mga motor na dumating. Pero, jira. Hello. Kung makita nyo.
Pagkamusing-musing ng pantalon ko. Wala, may pusa na. May pusa na dito. Okay. Ni-stop ko muna kanina kasi. Ulo. Aray, aray. Ulo. Mahal kasi. Mahal kasi. Gusto pa kasi ng pag ganito, ganito eh. Hmm. Tuloy. Tuloy. Di pa to tapos ha, kasi ulan ha. Oh, ha. Layo na nga nang narating ko. Tignan mo yung pantalon ko. Ayun, oy, hirap na hirap na nga ako makikunik sa signal. Tapos, hindi pa sinasagot. Nandito na nga pala yung yung tabla. Hindi. Ang haba ba to? Ang haba ba to eh? Malapad to eh. Ano mo? Oh. Isa. Pero may dangkal ko isa. Dalawa. Isa. One. Two. Three. Four. Dusi ba itong lapad? Dusi ba lapad nito? One, two, three, four. Apat pa lang. Apat pa lang yung nagawa nila na ano. So, yung iba, konti na lang din kasi nahakot na yung iba. So, yun lang. Thank you. Mm-hmm.
Kita sabot taga Bisaya.
Oh, kasabot naman pod. So, nandito na ako guys. Puputol na. Hindi, pinutol na pala. Tumba na. Tagal magpuno pod gud diri sa karlang.
Ay, oo.
Pwede ra manguha. Di, di.
Yes, yes, yes. Labi na sa syudad, magtanaw ito sa syudad kita, puyo sa syudad.
Oh.
Sus, sus. Mamalit ko dito sa palengke gani abot lang. Ay mo na ko sa Tagum pag puyo. Matang, ingon ko magtakarkusa, masusuot naman ko ning lati eh.
Oh. <laughs> Manguha lang way bayad.
Manguha naman ko. Ay bayad. Palit ko kay kay baligya.
Oh.
Dili kay
Ang katon man pud gud nila ilaha.
Oh, naay daghang kayo diri kuya, walay problema diri kay. Kung sipag lang pud lagi ka mo lakaw aning sama aning mo katkat ka diri sa bundok, manguha lang.
Presyo na rin ni.
O lagi.
Presyo na rin pero kanang ingon na manguha lang yun ka. Ngawat na ko na. Eh, nani, ana, gulay-gulay.